Nagsisimula ang pelikula kay Detective Spencer at sa kanyang kapareha, na si Driscoll, na nagmamaneho papunta sa tirahan ni Captain John Boylan. Sa pagpasok, nakita ni Spencer na si Boylan ay tila nasa ilalim ng impluwensya ng alak. At mukhang sinaktan niya ang kanyang asawa. Nagbibigay si Spencer ng voiceover na pahayag sa isang hukom kung saan tinalakay niya ang kanyang pagsisiyasat sa pinaghihinalaang pagkakasangkot ni Boylan sa pagpatay kay Gloria Wisniewski. Sa testimonya, idinetalye niya ang kanyang pagbisita sa tirahan ni Boylan. Ang talakayan ay umabot sa isang hindi pagkakaunawaan, habang si Spencer ay marahas na umaatake kay Boylan, habang sabay na nangangatuwiran na ang kanyang mga aksyon ay makatwiran. Ang limang taon na sentensya ni Spencer na makulong sa bilangguan ay halos tapos na. Habang nakakulong, nakilala ni Spencer si Squib, isang kapwa convict, na may kaugnayan sa isang Aryan supremacist. Si Spencer ay napapaligiran ni Squib at ng iba pang miyembro ng grupo, at patuloy silang nagbibigay sa kanya ng pananakot. Bilang resulta ng kasunod na gulo, nakipag-away si Spencer sa iba pang miyembro ng grupo, ngunit sa kalaunan ay nagawa niyang palayasin ang mga ito, bago siya tuluyang makalabas sa bilangguan. Si Henry Samoli, ang malapit na kaibigan at kasosyo sa negosyo ni Spencer ay nandoon para makipagkita sa kanya pagkatapos niyang palayain. Nagulat si Spencer nang ang kanyang dating kasintahan na si Cece Davis ay bumisita sa bilangguan upang kunin siya. Ginagamit nina Spencer at Henry ang kotse ni Henry para makaalis, at pagkatapos ay nakarating sila sa bagong tahanan ni Henry, kung saan nakatira pa rin ang kanyang asong si Pearl, at kung saan nakikibahagi siya ngayon sa isang silid kasama ang isang lalaking nagngangalang Hawk. Nadismaya si Spencer nang malaman na sa halip na matuwa na makita siya, si Pearl ay nagkaroon ng mas malalim na ugnayan kay Hawk. Mamaya sa araw na iyon, si Boylan ay nagmamaneho pauwi at nakikipag-usap sa telepono sa kanyang anak na babae, nang siya ay nagmamaneho sa isang istasyon ng bus, at nagpatuloy sa kanyang pag-uwi. Biglang may dumaan na truck sa harapan niya, at isang grupo ng mga nakahod na lalaki ang lumabas mula sa sasakyan upang marahas na salakayin siya, habang ang kanyang anak na babae ay nakikinig sa pangyayari. Ang pag-atake ay nagaganap habang ang batang babae ay nanunood. Si Boylan ay inakusahan ng mga umatake sa kanya ng pagbabahagi ng impormasyon tungkol sa kanilang pag-uugali sa ibang tao. Pagkatapos nito, ang isa sa kanila ay gumagamit ng isang machete upang putulin ang kanyang ulo. Kinaumagahan, nang makauwi ang nurse na si Letitia, natuklasan niya na ang kanyang asawa, si Detective Terence, ay binaril hanggang sa mamatay sa ulo, habang siya ay nakaupo sa driver's seat ng kanyang sasakyan.
Napuno ng kalungkutan si Letitia, at nakikita siyang umiiyak ng hindi mapigilan, habang sinusubukang aliwin siya ng mga taong naglalakad. Mabilis na mas maraming tao ang nakakaalam kung ano ang nangyari kay Boylan. Dahil sa nangyari, si Spencer ang naging pangunahing sospek, kaya binisita siya ni Driscoll at ng isa pang investigador sa kanyang tahanan upang i-verify na wala siyang kinalaman tungkol sa krimen. Sa kabutihang palad, naipakita ni Spencer ng maayos sa isang makatwirang pagdududa na wala siya roon, noong pinatay si Boylan. Sa kabila ng katotohanan na sinimulan ni Spencer ang isang bagong propesyon bilang isang driver ng truck, ang iba pang mga miyembro ng departamento ng pulisya ay nagtataglay ng matinding galit para sa kanya, at kumbinsido na siya ay kasangkot sa pagpatay. Ang malamang na pagkakasangkot ni Terence sa krimen, pati na rin ang paglalarawan sa kanya ng media bilang isang guilty party, na nagbuwis ng sariling buhay dahil sa kalungkutan, ay nagdulot ng matinding pagkabalisa kay Spencer. Si Spencer ay labis na nalungkot dahil sa pangyayari na ito. Matapos makita si Letitia sa isang emosyonal na estado sa telebisyon, naging motibasyon niyang maghanap ng solusyon sa misteryo sa kanyang sarili. Binibisita niya si Letitia dahil kilala niya si Terence, at alam niya ang kanyang integridad bilang isang opisyal ng pagpapatupad ng batas. Ibinunyag niya ang impormasyon na ang mga tauhan ng tagapagpatupad ng batas na nagsuri sa lokasyon, ay tila alam kung saan matatagpuan ang isang stockpile ng mga gamot na halatang nakatago. Iginiit din niya na sa huling pagkakataong may nakakita kay Terence, sinamahan siya ni Boylan, na naglalakad sa isang bar. Bumisita si Spencer sa bar, at nakipag-usap sa isa pang detective na maaaring alam o hindi kung konektado o hindi si Terence kay Boylan sa anumang paraan. Humihingi ng paumanhin si Spencer sa paraan ng pakikitungo niya kay Boylan, ngunit hindi nagtagal, pumasok ang mga opisyal ng pagpapatupad ng batas na tapat kay Boylan, inatake siya, at pinaalis siya sa bar. Nang hindi nabigla, pumunta siya sa isang kalapit na convenience store, at tiningnan ang footage na kuha mula sa isang security camera, na nagpapakita kina Terence at Boylan na nag-uusap sa labas ng bar. Sa bahay ni Spencer, tumutulong si Hawk sa pagpapanatili ng tuloy-tuloy na stream ng footage. Binisita ni Spencer ang lokasyon ng krimen, upang maghanap ng anumang ebidensya na maaaring nawala. Pagkatapos nito, pinuntahan niya si Driscoll sa isang gym, na itinanggi na nasa pinangyarihan siya ng krimen. Gayunpaman, naghihinala si Spencer sa kanya, dahil nakakita siya ng toothpick sa pinangyarihan, at kilalang kilala na si Driscoll ay laging gumagamit ng toothpick. Nang maglaon, magkasamang kumain sina Spencer at Hawk, ngunit lumalala ang mood ng pangunahing tauhan, nang makita niya ang dati niyang girlfriend na si Cece sa restaurant. Sinundan ni Cece si Spencer sa banyo kung saan may panandaliang pagtatagpo silang dalawa. Sa kanilang pag-uusap, binanggit ni Cece ang isang naunang pag-aalala sa pagbubuntis na mayroon siya, at binanggit niya na nangako itong tutulong dito.
Sa kabilang banda, pareho sila ng opinyon na ito ay para sa pinakamahusay na hindi ito naganap. Habang papalabas sila ng restaurant, nakita nina Spencer at Hawk ang magkatulad na Corvette na nakunan sa surveillance camera. Sa kanyang paghabol sa sasakyan, si Spencer ay kinagat ng isang bantay na aso, habang siya ay tumatawid sa bakuran ng isang bahay. Sa kabila nito, nagtagumpay si Hawk na makuha ang numero ng plaka sa sasakyan, at nakuha ni Spencer ang impormasyon mula sa D M V, na nagbibigay ng presyon sa clerk. Natuklasan nila na ang pagpaparehistro ng sasakyan ay nasa pangalan ng isang miyembro ng Irish Gang Tracksuit. Ang pangalan ng lalaki ay Charlie Bentwood. Habang binabantayan kung ano ang nangyayari sa labas ng lungsod, pinapanood nina Spencer, Hawk at Henry si Bentwood na nagpapamasahe. Sinasalamin ni Spencer ang kanyang personal na karanasan kasama sina Boylan at Gloria Wisniewski noong bata pa siya. Noon, si Spencer ay naglilinis ng nyebe mula sa balkonahe ng ina ni Gloria. Bilang karagdagan, nakipaglaban si Gloria sa gentrification sa kapitbahayan ni Bentwood bilang isang aktibista mismo. Sa huli, nilapitan siya ni Bentwood upang takutin siya, ngunit hindi siya nagpakita ng tanda ng pagsuko. Pagkaraan ng ilang oras, natuklasan niya na ang kanyang pusa ay nakatali sa pinto. At makalipas ang ilang araw, natuklasan ni Spencer ang kanyang walang buhay na katawan sa loob ng bowl. Siya na ang bahala na magsabi sa ina ni Gloria tungkol sa malagim na aksidenteng naganap. Matapos tingnan ang surveillance camera ng mga thug na pumapatay kay Gloria, natuklasan ni Spencer na si Boylan ang nakaupo sa kaso, at nagalit nang umiwas si Boylan sa komprontasyon. Ito ay humantong sa pag-atake ni Spencer kay Boylan sa kanyang tahanan. Samantala, sinisira ni Hawk ang Corvette, sa pagtatangkang galitin si Bentwood. Patuloy nilang sinusubaybayan si Bentwood sa loob ng ilang araw, hanggang sa binalaan ng dalawang ahente ng F B I si Spencer na ihinto ang kanyang pagsisiyasat. Si Spencer ay bumisita kay Squibb, habang siya ay nagpapagaling sa ospital, sa pag-asang makakuha ng karagdagang impormasyon na makakatulong, at kumbinsihin si Squibb na sumunod, na ipinakita sa kanya ang footage ni Hawk sa isang petsa kasama ang kasintahan ni Squibb, na binaril ni Henry. Tumanggi munang sumunod si Squibb, ngunit nagawa siyang makumbinsi ni Spencer. Sa kabutihang palad, ang mahahalagang salita ay ibinunyag ni Squibb ang tungkol sa Wonderland. Natuklasan nina Spencer at Hawk sa tulong ng isang mamamahayag na nagngangalang Wayne Cosgrove na ang Wonderland ay talagang isang scam sa pagsusugal, na pinapatakbo ng mga tiwaling opisyal ng pulisya at isang grupo ng mga kriminal. Nang bumisita si Spencer sa lugar upang mag-imbestiga, hinarap siya ng dalawang miyembro ng gang, at kalaunan ay napilitan siyang umatras mula sa sitwasyon.
Ang libing para kay Boylan ay isinasagawa ng may pinakamataas na antas ng mga parangal sa militar, gaya ng nakaugalian para sa isang opisyal ng pagpapatupad ng batas. Ang libing para kay Terry, sa kabilang banda, ay ginanap sa isang mas mababang paraan, at tanging mga malapit na kaibigan at miyembro ng pamilya ang naruroon. Sa ibang lugar, si Driscoll at ang kanyang kasama na si Macklin, ay tinatalakay ang isang sensitibong paksa, dahil may posibilidad na magkaroon ng hindi kanais-nais na sitwasyon, na maaaring humantong sa pagkakalantad. Bumisita si Spencer sa isang restaurant kung saan siya ay kinikilala ng Trinitarius Gang, na naglunsad ng brutal na pag-atake sa kanya gamit ang mga machete. Nagagawa niyang ipagtanggol ang kanyang sarili at itaboy ang mga umaatake, hanggang sa dumating si Hawk sakay ng kotse para tulungan siya. Dahil alam na alam na ngayon ng mga Trinitarius ang kanyang pagkakakilanlan, at maaaring e-target siya, pinili ni Spencer na itago sina Pearl at Hawk kay Cece, para sa kanilang sariling proteksyon. Nang maglaon, binisita niya ang bahay ni Letitia pagkatapos itong masira, at binigyan siya ng audio tape na pinananatili ni Terence sa pagitan nila ni Boylan. Ang tape ay nagpapatunay na si Boylan ay isang tiwaling pulis, at sina Bentwood, Macklin at Driscoll ay sangkot sa kanyang mga ipinagbabawal na operasyon. Ibinunyag din nito na si Driscoll ang gumawa ng nakamamatay na suntok. Si Spencer, na pinalakas ng isang hindi natitinag na pangako sa hustisya, ay naghahatid ng audio na ebidensya sa F B I, umaasa na ito ay sapat na upang makulong ang kriminal na si Driscoll. Sa kasamaang palad, nakita ng F B I na kulang ang ebidensya, kaya walang pagpipilian si Spencer kundi ang kumuha ng mga bagay sa sarili niyang mga kamay. Sa determinasyon na nakaukit sa kanyang mukha, natunton niya ang mailap na Bentwood, isang lalaking may mahalagang impormasyon tungkol sa isang narcotics shipment, na nakalaan para sa misteryosong Wonderland. Ang interogasyon ay hindi masyadong brutal, ngunit si Bentwood sa kalaunan ay pumutok na inihayag ang nalalapit na pagdating ng kargamento. Ang oras ay tumatakbo, at si Spencer at ang kanyang matatag na kasosyo na si Hawk, ay hindi nagaksaya ng oras sa paghahanap ng truck. Isang napakabilis na habulan ang naganap na humahantong sa isang makabagbag damdaming showdown sa kalsada. Pinatulog nila ang dalawang kriminal, at ang isang nakatagong stockpile ay natuklasan. Habang tumatawag, ang nakakatakot na boses ni Driscoll ay bumasag sa kaguluhan, inihayag ang kanyang pagkakasangkot, at malamig na pagkidnap kay Henry, ang mahal na kaibigan ni Spencer. Magsisimula ang countdown, na pinipilit si Spencer na gumawa ng matapang na pagtatagpo sa Wonderland sa loob ng isang oras. Nagkakaisa sa layunin at pagpapasya, sinimulan ni Spencer at Hawk ang walang humpay na misyon na palayain si Henry, na pinalakas ng apoy na tumangging mapatay. Dahil mas mataas ang pusta kaysa dati, gumagamit sila ng sasakyan bilang kanilang pambubugbog na humahampas sa mga sasakyan ng sindikato na kriminal. Ang kasunod na labanan ay mano-mano, bala, at mainit na determinasyon, na humahantong sa isang matinding face-off sa pagitan ni Spencer at Driscoll.
Ito ay isang labanan ng talino at kalooban, at kahit na malapit nang magtagumpay si Driscoll, nangingibabaw ang matigas na espiritu ni Spencer. Sa isang sandali ng labanan, nilabanan ni Spencer ang tukso na gumamit ng parehong malupit na taktika na ginamit ni Driscoll laban kay Boylan, na tumatangging lumubog sa antas ng kanyang kaaway. Nahuli si Driscoll, ngunit nananatiling buo ang integridad ni Spencer. Sa pagsasara ng batas kay Driscoll at sa kanyang mga tiwaling kasama, pinabayaan nila ang mga baluktot na pulis sa kanilang kapalaran, na nag-iiwan ng nakapipinsalang bakas ng ebidensya. Ang matagal nang hinahangad na pagpapawalang sala ni Terence sa wakas ay natupad, at nakatanggap siya ng libing ng isang opisyal, na angkop sa isang bayani, at isang scholarship para sa kanyang anak. Sa resulta ng kanilang matapang na tagumpay, nagdiwang sina Spencer, Hawk, Henry at Terence sa isang karapat-dapat na hapunan, na nagpainit sa init ng kanilang tagumpay. Ngunit ang matalas na mata ni Spencer ay nakakuha ng isang sulyap sa isang ulat ng balita, isang pinuno ng bumbero ang inaresto, sa kabila ng kanyang mga pag-aangkin na inosente. Ito ay isang paalala na ang paghahangad ni Spencer para sa hustisya ay hindi pa nagtapos, na iniiwan sina Henry at Cece na maghinala ng isa pang mapaghamong kaso na naghihintay, na humihikayat sa kanya na ipagpatuloy ang kanyang walang humpay na paghahangad sa katotohanan. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.